Yo. Ayan o, didiretso na lang muna kami sa bahay nila. Ipasundo namin yung mga pamangkin namin dito. Natumba sila, na disgrasya yung isa sa kanila. Sa dirt bike nila, nagpractice sila dyan pero na disgrasya. Kaya kuha na lang po muna. Didiretso kami para masundo sila dito. Yan, tara na. Didiretso muna kami sa bahay nila insan para mapasundo dito yung mga pamangkin namin. Yan no mga busing. Ayan, so <clears throat> biyahe na ulit tayo no, pabalik kay kina insan. Tapos didiretso na lang kami siguro pa uwi. Yan. Yan no. Diba? Ganda no. Ganda ng biyahe namin no. Ganda ng trip namin ito eh. Eh, ayan na si Migo Tonyo. Uy! Sige, diretso. Yung nga gawa to anay kaninyo. Curve. Ah, plano sana namin, didiretso kami. Doon pa sana sa taas oh. Sa overlooking view na ano ba yan na pupuntahan namin. Ipasundo na lang namin sila. Doon sana pataas pa oh. Eh kami didiretso na lang dito pauwi sa kila insan. Overlooking view na sana doon sa taas, kaso didiretso na lang kami pauwi. Pakyat na pakyat. Akyatan na to, akyatan. <laughs> Kanina puro pababa kami dito eh.
Hindi niya kasi nakita na may ano ba yan, may buho, ano, may yungib. Ano ba yan, yung may butas, may butas yung daanan niya. Kaya't natalon yung motor niya. Gani, kita ko rin kina. Tinuturo pa niya yung view. Maulap, no? May kaulapan na. Di ba? Napakaganda dito, no? <laughs> Ay, nako. Grabe yung daan nila dito. Napakaganda, oh. Yung sobrang relaxing talaga yung daan. Tapos mataas pa na lugar. Kaya kahit na mainit yung panahon, maginaw pa rin yung hangin. Lalo pat basa ako. <laughs> Sanay na yan sila sa aksidente daw. Eh parati sila nag eh, ano, nagcha-champion sa ganyan eh. Ayan, dito na tayo kinainsan, di ba? Lapit lang.
Madali tuya pa ta.
Gani. Yan o, babalik kami doon. <laughs> Akyat kami sa taas. Yan, sandali lang po. Let's G. <coughs> May uling for sale pala dyan, no? <coughs> Ganda yung bulaklak na yun, ah. Balik ulit tayo dito. <laughs> Dito na lang din naman kami. Kaya sasamantalahin na lang namin. Ubos na din naman yung oras namin dito eh. Tanghali na. Alas dose, mag-alauna na po. Pero eh, napakaganda kasi eh. Dito malamig dito. <laughs> Dinala nila, dinala nila sa ospital para madresingan yung sugat niya. Sa pan, sa gilid ng ilong niya papunta sa bibig niya yung sugat. Medyo malalim-lalim yun eh. Ah, napakaganda oh. Dito talaga yung maganda pababa oh. Yung view oh. Napakasarap sa mata eh. Hanggang dito oh. Yan oh. Yan. Napakagandang view. Kalog-kalog na yung laman ng kuan ko. Wala nang mga laman, wala nang tubig. Wala na yung mga mabigat na dala ko. Yan, paliko tayo dito pataas. Antayin natin sila. Ayan. <clears throat> Pakyat na naman, pakyat. Kaya pala tinawag na death zone ito. Mataas nga. <laughs> Ah, parang bitukang manok. Yun oh. Yun, di ba? Parang bitukang manok oh. Antayin natin sila. Sana sila. Ay, sila. Hindi, mandakas. Amo sa daya. Oh, marami ng puno. Ayan oh, may mga ah.
Takas pa.
Oh.
Takas pa kita oh.
Sige, sige. Una, una. Ganda ng motor niyo oh. Oh, napakalalim pala dito eh.
Sigsag nga oh. Yan oh, sigsag road oh. Bituka ng manok. Bitukang manok. Yan oh. Lalim pala. Ay, dito nga. Sandali ah. Wow, wow. Ah, pakalalim ah. Oop. <laughs> Ah, napakakuan. Sandali, kukunan natin sa cellphone mga busing ah. Ito na po tayo. Yan. Napakataas oh. Diba? Sandali po ah. Napakalalim oh. Tapos napakataas, oh, di ba? Wow. Grabe ito yung view. Yan. Di ba? Zigzag road. Walang kabahay-bahay. Hmm. Kaya tinawag na Death Zone ito. Kasi dito daw may mga tinatapon na bangkay ng tao. Tapos eh dito daw yung isang pinatayo oh. At binaril. Yan. Wala kasing katao-tao na dito eh. Puro na ba bundok at saka ka burol na oh. Zigzag road na po ito. Yun oh. Di ba? Grabe. Napakataas. Eh, napakaganda dito. Yun oh, kitang-kita oh. May pamama, may bahay pa doon sa baba sa gitna ng taniman ng palay. Ayan. Pero napakalayo niyan. Oh, di ba? Grabe, pagkataas. Kahit dito nga lang oh, kita mo punta na tayo ng kawayan, oh, gaano baktas yung kawayan, di ba? Grabe. Pagkataas talaga eh. Ayan, sila ate, oh, dumaan. <laughs> Yan, napakaganda din eh. <laughs> Si ano, <laughs> kanya-kanya sila oh. <laughs> Si Pututan Vlog, ayan, tapos si Amigo. Yan, si Amigo Tonyo. <laughs> Si Amigo Tonyo at saka si Pututan Vlog. Ayan. Kanya-kanya silang video. <laughs> Yan ang kanya-kanya pong video eh. <laughs> Isang lugar pero at least magkakaiba yung ka namin yung angle ng ano ng camera na makukuha, no? Hindi pare-parehas, no? Hindi, although isang lugar pero iba't ibang angle at iba't ibang ganap yung kinukuha nila at ganoon din yung sa akin, no? Para hindi magkapare-parehas. So ayan po mga busing, no, suportahan nyo din po sila, no? Paki-support din po sa kanila, no? Sa kan natin, eh, ipopost ko na lang yung mga kanila dito, yung mga YouTube channel nila, no? Yan. Eh, flex ko na lang, no? Dito sa tabi ko. Yan. I-flex na lang natin yung mga channel nila, no? Paki-support po at saka i-tag ko na lang din sa kanila yung mga video kong ito. Itatag ko din sa kanila para madali yung sa ano, sa title mismo pwede nyong mapuntahan yung mga channel nila uh, through sa tag ko sa kanila. Okay? So mamaya mga busing, ayan, oh, ang ganda niya. <laughs> Na, nahuli ako eh. <laughs> Di ba? <laughs> Sandali lang po ah. Dito pala yung mas magandang view. Tapos makita pa yung ilog kaninang pinaliguan namin, no? Yun, no? Diyan kami naligo. Yan, no?
Wala ha?
Kita pala dito eh.
Tano ni? Wala yan.
<laughs>
Oo, kabla ko na sa dalan.
Gani.
Oh, dabuho dalan ko.
Grabe.
Nang kuno eh, garing tin tabunan ka mga lamon, dabuho.
Yan, tara na po mga busing. Let's G. Zigzag Road. Pauwi na po tayo mga busing. Didiretso na kami, pauwi na lang. Para makapag-edit na sila, makapag-edit na kami. Ah, amo na dyan? <laughs> Ah, may kainan. Ano na may kwarto? <laughs> May kwarto ra dyan? <laughs> Maraming alam yung hayop na to eh. <laughs> Pero napakaganda kasi. <laughs> Ay, ito na pala, highway na pala tayo eh. <laughs> Yung manok. <laughs> Hayop talaga tong pinsan ko na to eh. Maraming alam. Let's go na mga busing, pauwi na po tayo. Ito na po, going to Calinog yan doon. Dito pabalik sa bayan ng Lambunao.
Dito na tayo sa bayan ng Lambunao. Pero hindi na kami papasok sa bayan. Niliko na lang kami sa dinaanan natin kanina pagpapapunta, no? Kaya kukuha lang ako ng mga view dyan, ng clip dyan, tapos doon na lang pa, pag malapit na sa amin. Kukuha na lang tayo ng clip, clip. Lambunao. Yan na, kita-kits na lang tayo mag uh, ng mga busing nga. Yan. Nasa kalagitnaan na tayo. <clears throat> Malapit-lapit na. <laughs> Malapit-lapit na tayo sa Palanggia. Ah, maganda pa mga daan dito eh. Oh. Saka yung view, di ba? Ito lang naman yung sa atin eh, yung magandang tanawin sa daan, di ba? Pag nagmotovlog tayo eh. Marami din kanina doon sa nadaanan pero hindi ko na open na yung kaan yung GoPro. Para pan palubat na din kasi. <coughs> Nire-reserva ko na lang to sa kan. Inireserba ko sa malapit na lang para hindi masyadong maubos yung battery. Diba? Napakalawak. Tapos ganyan pakganda yung mga kuan natin, no? No? Yung matatanaw natin, no? Ay nako. <laughs> Chill ride lang kami. Si Pakas yung lead, yung nagli-lead ngayon. Kanina pagpapunta ako. Pero hindi siya tumitigil-tigil eh. Hindi na siya kumukuha ng mga view-view pa eh. Oh. Kalain mo yan ng mga tanawin na yan dyan. Marami na kasing naipon na kuan eh, na video eh. Kaya ate. <laughs> Dumidiretso na siya eh. Mag-alauna na kasi. Yan oh. Alauna imedya. Alauna twenty-one pala. O, alauna twenty-one. Akala ko thirty-one. Si amigo andyan sa likod ko. Medyo may kalayuan konti yung ano namin, yung gap namin.
Hmm. Ah, di ba? Saka green na green yung kapaligiran. Hmm. Tapos ganun uh, lugar mo, ay, ganda ng bahay nila eh. Kung may mga kahoy pa sana yan na kan, ay, grabe po yan dyan, ganda. Dito kami kanina doon tumigil oh. Yan. Diyan sa unahan kami kanina tumigil. Ay hindi. May waiting shed yun kanina eh. Yan, dito na po tayo sa bayan ng Pototan. <laughs> Sa bayan namin. <laughs> Pagod. Pero masaya. Yan. Diba? Dito na tayo sa palengke. <laughs> Oh yeah. Fruits. Fruit salad. <laughs> Kompleto na yung plaza eh. Ready to sixteen na. Yun oh. Ready sa sixteen. Opening salvo. Yun oh, may mga food court no. Ah, diba? Pero ma-upload itong video na to, mas mauna pa yung opening salvo. <laughs> Daming bisita. Mas mauna pang lumabas yung opening salvo sa video ito. Kasi stock video ko na po ito eh. After opening salvo na po ito lalabas. Yan.
Di ba? Ang ganda ng bayan namin. Yun, no? Napakaganda na.
Ano lahat?
Ah?
May ano to lahat?
Duro sa lakyan, no? May ano tulad?
May ano to lahat? Ha? Ano ano to lahat?
May ano tulad sa plaza ang duro sa lakyan?
Wala ka po mga
Duro, oh. Hasta to ya, sa may ano, duro mga motor bla. May ano, may okasyon. Gani. Na. I'm tired. I'm tired, I'm sleepy. <laughs> Yung mga alaga kong isda hindi pa rin nakakain. <laughs> Uy, ayan po mga busing, andito na po tayo, no? Hanggang dito na lang po tayo, no? At eh, maraming maraming salamat po sa inyong pag-angkas sa akin. Ayan. Magandang magandang hapon at maraming salamat. Bye bye. Love you all. <laughs>